Ito na guys.
Double deck na.
Masaya yung mga bata guys. Nakawala sila sa kulungan nilang ECQ.
Execute.
Lockdown. Lumilipad. Uy, Noy, huwag mo isigsag-sigsag doon kung iampas ko.
Ikaw nagsisigsag pa eh.
Mama Mayeng.
Ikaw nagpapasigsag eh.
Hindi, siyempre.
Hi guys!
Hindi.
So, dito po kami sa, ano ba to?
Boso-Boso.
Nasa Boso-Boso po yung, eto po, para, opo.
Boso-Boso Highland.
Ano nga to pa? Ang pangalan na ito?
Buso, sa swing.
Sa swing po kami. Nag-swing po kami. Tapos, nandun po yung pinakamalaking crocodile. Yung kalabaw na maraming langgam. At yung pagkasakay ng bibi namin dyan, pinutakte po siya ng langgam.
<laughs> No, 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 no.
Ayun, sinira po namin yung
Tainga.
tainga.
Sungay.
Sungayan. I'm the bold that you know. At ayun po yung aming resort.
Saan?
Binili po namin yan.
Sobra ka naman. Yeah.
Nasa market 300,000 po yan.
Mura naman. Million yun eh.
Milyon.
<laughs> No, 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 no.
Masaya sila guys, yung mga bata.
<laughs>
Tingnan ninyo. Kaya pag may pera kayo, punta rin kayo dito.
I'm the bold that you know. Ano?
Dito sa Boso-Boso Highland and Antipolo City, Province of Rizal.
Highland.
Sige, enjoy, enjoy lang guys. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag... Ayos yung posisyon mo na, baka mahulog ka. Hoy, uy, ang galing. Bumaba yung bata. Saan siya pupunta? Sundan natin kung saan pupunta yung bata. Ang galing ng bata. Uy, uy. Uy. 6. Saan ka? Bata! Saan ka bata? Bata, saan ka? Oh. Saan siya? Bumaba. Bumaba. Mukhang pupunta siya sa pinakamalaking ano. Punta siya sa pinakamalaking buhaya. Dito sa ano, sa Antipolo. Tingnan nyo guys, oh, oh mga bata. Pinakamalaking buhaya sa Antipolo.
Help me, God!
Uy, help.
Help me! Help me!
Help, help, help. Oo, ingat, ingat. Ganda ng view guys, oh. Ganda ng view dito sa Boso-Boso Highland. Sit down, Bikoy.
Wow!
Bikoy, sit down.
Yeah.
Tayo ka dito. Punta ka kaya dyan, kaya mo?
Yan mo lang ulit. Hindi pa, tagilid ko.
At pupunta po yung bata sa bunganga.
Oo, yun.
At ito po ang bunganga niya.
Palunok natin siya.
Yan po, guys. Parang walang laman pero bubuka po yan.
Ito siya upo. Para kakainin na siya ng buhaya.
Ayan, para pa malaglag. O, nalaglag guys.
Wala naman, joke lang naman eh. Hawakan mo dila.
Tingnan niyo po, ang daming puno. Ayan po, oh. Gaganda po. Ito po yung swing na mysterious kasi palaging umaandar. Katulad nun. Ito. Ayan po. At nandito nga po pala, ito, ang pinakamagandang crocodile na ginawa dito sa Buso-Buso.
Kaya niya na ha.